Abiso, ang video na ito ay naglalaman ng buod ng akdang Noli Me Tangere. Ang mga kaganapan, tauhan, at mga pangyayari na naiulat ay salig lamang sa buod ng akda at maaring may mga pagbabago o pagkakaiba sa orihinal na teksto. Hinihikayat namin ang mga manonood na basahin ang orihinal na akda upang masuri at maunawaan ng lubos ang mga konteksto at mensahe ng kwento. Ang pag-unawa sa buong akda ay maaring mag-iba depende sa interpretasyon ng bawat isa. Maraming salamat sa inyong pang-unawa. Sa Kabanata 13 ng Noli Me Tangere ni Jose Rizal, ang mga pangunahing pangyayari ay sumusunod. Ang kabanatang ito ay may pamagat na Mga Salu-salo. Nagpapakita ito ng isang pagtitipon sa bahay ng mag-aalahas na si Kapitan Tiago. Ang okasyon ay handog para sa isang pari na si Padre Damaso, na kamakailan ay dumating mula sa Espanya. Ang mga karakter na naroroon sa pagtitipon ay sina Crisostomo Ibarra, Maria Clara, Padre Salvi, Padre Damaso, Kapitan Tiago, Dona Victorina, Ben Zayb, at iba pa. Nagkaroon ng mga malalalim na usapan, mga biruan, at mga pagtatalo sa pagitan ng mga karakter. Naging sentro ng pansin ang pag-aaway nina Padre Damaso at Padre Salvi. Napagtanto rin ni Ibarra ang matinding pag-aalitan ng dalawang pari. Sa gitna ng pagtitipon, nagpasya si Ibarra na magbigay ng isang pahayag hinggil sa mga plano niyang magtayo ng paaralan sa San Diego. Inihayag niya ang kanyang hangarin na makatulong sa edukasyon ng mga kabataan at sa pag-unlad ng bayan. Ngunit, hindi lahat ay sumang-ayon sa kanyang adhikain. Si Padre Damaso, na alam ang mga lihim ng nakaraan ng pamilya ni Ibarra, ay nagpakita ng pagtutol sa plano ng binata. Naganap ang pag-aaway ng dalawa, at sa gitna nito, biglang inatake si Padre Damaso ng sakit sa puso. Sa kabuuan, ang kabanatang ito ay nagpapakita ng mga kontrastasyon sa lipunan at nagpapakilala sa mga konflikto ng mga karakter. Ipinapakita rin dito ang mga ugnayan ng mga tao sa iba't ibang aspeto ng buhay, mula sa relihiyon hanggang sa personal na mga relasyon.